At ngayoy sinasabi nilang dalawampung taon na mula nang dumating ang mga demonyo sa mundong ito. Malulupit sila, at sila rin ang sanhi ng walang katapusang mga sakuna. Maraming tao ang naging pagkain ng mga demonyo upang mabuhay. Ngunit sa gitna ng kadilimang iyon, may ilang tao ang nagbago, nagkaroon ng mga kakaibang katawan at kapangyarihang nagising, at sila ang nagsimulang lumaban sa mga demonyo. Ngayon, may isang propesyon na isinilang mula sa kaguluhang iyon, ang pakikipaglaban, paghahanap, at pagpatay sa mga demonyo. Sila'y tinatawag na hunters. Upang mas maraming tao ang makalaban sa mga demonyo, itinatag ang mga akademya ng mga hunter sa iba't ibang panig ng mundo. Dito sa Zia Dongzhou Hunter Academy, ang mga may kapangyarihan ay tinatanggap ng may mataas na pagtingin. Ngunit ako, si Fang Cheng, wala akong talento kahit kaunti. Tatlong taon na akong nagsasanay sa akademya, ngunit ni isa sa aking mga kapangyarihan ay hindi pa rin nagigising. Ako ang tinaguriang pinakamahina sa buong akademya. At ngayon, halos hindi ko namalayan, malapit na pala ang pagtatapos. Ngunit ako, heto pa rin, binubuli. May ilang lalaki na sama-samang binubugbog si Fang Cheng, at isa sa kanila'y nagsabi. Batas ng akademya, kung hindi ka magiging hunter, hindi ka makakapagtapos. Itong lalaking to, wala pa ring kapangyarihan, kaya hindi siya pwedeng maging hunter. Uulitin niya ang taon. Ngunit sinagot siya ni Fang Cheng. Shen Chenyi, huwag mong akalaing dakila ka na dahil lang nagising na ang kapangyarihan mo. Nag-init ang ulo ng lalaki sa narinig, at muli na naman sanang sasaktan si Fang Cheng. Ngunit biglang may dumating, isang babae, at isinampal sa lupa ang tatlong lalaki. Lumapit siya, malamig ang boses. Nakakatuwa bang apihin ang sarili niyong kaklase? Ang bababaw ninyo. Nang makita siya ni Fang Cheng, kumabog ang dibdib niya. Ikaw, Lin Long yon. Oo, si Lin Long yon. Ang presidente ng aming klase. Ang pinakamalakas sa buong akademya. Ang kababata ko, ang batang kasama kong lumaki. Tumayo ang lalaki at galit na sumigaw. Tinutulungan mo ang walang silbing lalaking yan. Ngunit malamig ang sagot ni Lin Long yon. Kung hindi kayo lalayas ngayon din, papatayin ko kayo dito mismo. At ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan, nang inig sa takot ang tatlo at dali-daling nagsitakbo palayo. Lumapit si Fang Cheng at nagpasalamat. Ngunit seryoso ang mukha ni Lin Long yon. Isang buwan na lang ang graduation exams. Hanggang ngayon, wala ka pa ring kapangyarihan. Uulitin mo ba ang taon? Mabilis ang sagot ni Fang Cheng. Imposibleng umulit. Hindi nakakayanin ng katawan ko, at ng aking dangal.
At naisip ni Fang Chong sa kanyang sarili, limang taon na ang nakalilipas mula nang masawi sa isang pag-atake ng demonyo ang aming mga magulang. Mula noon, si ate na ang kumakayod para sa amin, tinitiis ang pagod, kinakalkala bawat sentimo, para lang mapag-aral ako. Ngayon, hindi ko na kayang hayaan pa siyang magbayad para rito. Pagkatapos ay hinarap niya si Lin Longyun at mariing sinabi. Kung hindi ako magising bilang isang hunter, lalabas na lang ako sa akademya. Nag-apoy ang galit sa mata ni Lin Longyun matapos marinig iyon. Huwag mo nang ulitin yan. Singgal niya. Hindi ka maaaring sumuko. May isang buwan pa bago ang pagsusulit sa pagtatapos. Kayang-kaya mong gisingin ang kapangyarihan mo. Kung hindi mo magagawa iyon bago ang huling exam, habang buhay kang matatawag na inutil. Habang papalayo si Lin Longyun, nanatili sa lugar si Fang Chong at tahimik na nag-isip. Ganoon pa rin siya. Matalim magsalita, katulad ng dati. Pero wala nang atrasan. Lalaban ako hanggang dulo. Ilang sandali pa, mabilis na tumatakbo si Fang Chong pauwi. Kakayanin kong tumakbo ng dalawampung kilometro. Kahit ako ang pinakamahina sa akademya. Bakit hindi ko pa rin magising ang kapangyarihan ko? Gusto kong maging elite kagaya ni Lin Long. Dinobol ko na ang training ko. Kung maabot ko lang ang limit ng katawan ko, baka sakaling magising ang kapangyarihan ko. Habang patuloy siya sa pagtakbo, napansin niyang may kaguluhan sa daan. Ang mga tao'y nagsisigawan at nagtatakbuhan sa takot. Isang lugar ang sinalakay ng mga demonyo. At doon niya nakita ang isang batang babae, nakaharap sa isang demonyo na tila handa na siyang patayin. Nanlaki ang mata ni Fang Chong. Ay ang halimaw na iyon. Ang pinakakinatatakutang D-Class Demon Blade ng lungsod. Biglang umatake ang demonyo sa babae, pero dumating si Fang Chong sa tamang oras upang iligtas siya. Siguro nababaliw na ako, hindi ko napigil ang iligtas siya. Pero mabilis ang demonyo. Nasugatan ng malubha si Fang Chong. Nang makita ito ng bata, napasigaw siya sa takot. Ngunit hinimok siya ni Fang Chong, tumakbo ka. Umalis ka na rito. Umiiyak na sagot ng bata, hahanap ako ng tutulong sa'yo. Pero hindi na siya nakalayo, muling umatake ang demonyo at inihagi si Fang Chong. Dugo'y bumubulwak mula sa kanyang bibig. May malaking sugat sa kanyang dibdib. Ang tanga ko, ako. Maghahangad maging bayani. Habang pinagmamasdan siya ng demonyo, tumatawa ito sa paglibak.
Hayop ka, natutuwa ka pa sa paghihirap ko. Sa paningin mo, pagkain lang ako, di ba? Inihagis siya ng demonyo sa lupa. Ganito ba kalaki ang agwat sa lakas namin? Napakababa ng tingin ko sa sarili ko. Nakakahiya kung dito lang matatapos ang lahat. Hindi pa ako naging hunter. Hindi pa ako naging kasing lakas ni Lin Long. Hindi ko pa nabibigyan ng mas magandang buhay ang ate ko. Gusto kong mabuhay. Gusto kong patayin ang halimaw na yan. Bigla siyang nakarinig ng malalim at misteryosong tinig. Nagising mo ang matinding pagnanais na pumatay bago mamatay. Na-trigger mo ang lihim na kondisyon upang magsanib sa Demon Slayer. Malapit na ang katapusan ng iyong buhay. Nais mo bang magsanib sa Demon Slayer? Nalito si Fang Chong. Nasaan ako? Sino to? Anong ibig sabihin ng pagsasanib sa Demon Slayer? Maya-maya'y maraming kamay ang bumalot sa kanyang katawan. Hindi niya maintindihan kung anong nangyayari, kung ito ba ang kabilang buhay. Muling nagsalita ang tinig. Babala sa panganib. Sampung segundo na lang ang natitira sa buhay mo. Magsasanib ka ba sa Demon Slayer? Wala nang ibang pagpipilian si Fang Chong. Isang pagkakataon lang ito. Oo. Tinatanggap ko. Pagsasanib matagumpay. Nakamit mo ang kapangyarihan ng Demon Slayer. Naramdaman ng demonyo ang kakaibang enerhiya. Biglang tinulak siya ni Fang Chong ng buong lakas. Sa kanyang anyo ngayon, pati si Fang Chong ay natakot. Eh ano to, naging demonyo ako. Narinig niya muli ang tinig. Demon Slayer form activated. Nanginginig si Fang Chong. Para bang paputok ang utak ko. Anumang oras ay mawawalan ako ng malay. Muling sumugod ang demonyo. Patayin mo ang kaaway mo, utos ng tinig. Pagbagsak ng atake, sinalubong ni Fang Chong ito, sinangga sa pamamagitan lamang ng kanyang kamay at itinapon ang demonyo palayo. Nabigla ang halimaw. Paano naging ganito kalakas ang isang tao? Hinawakan ni Fang Chong ang leeg ng demonyo at sunod-sunod itong binugbog. Napapahiyaw sa sakit ang halimaw pero hindi pa rin sumusuko at umatake muli. Pero sa paningin ni Fang Chong, mabagal na ang kilos nito. Tumindi ang kapangyarihan niya. Sa isang suntok, napalipad ang demonyo. Sa di kalayuan, dalawang tao ang nakamasid. Hindi sila makapaniwala sa tanawin sa harap nila. Anong nangyayari? Bakit ang isang demonyo, pumapatay ng kapwa demonyo?